O, ito ngayon yung kanyang mga relo, ha. O, ayan, ha. Pagugulungan muna natin ng dahan-dahan, mga katropa pips.
Yan.
three five.
Pag nanonood ng Vlog Auto.
Oo, three five.
Ito.
Presyo mo na, presyo mo.
Ano ha? Ito.
Ano yan, James zero zero seven.
O, sir, three five.
three five. Ilang meters?
O, tapos. Ah, kahit na fifteen meters, pwede to.
Hmm, kahit fifteen meters. O, ito. Ayan, o. Papakita natin yung forma ng relo. Ayan. Ayan, ha. Hmm, Omega. Tapos umiikot pa, ano? Yung bezel niya, no?
Oo, yan.
Oh, ayan, bezel niya, umiikot, oh.
Ah, naro-rotate siya.
Naro-rotate yung kanyang bezel.
Recto dun.
Recto, sakay kayo ng recto, dire-diretso na. Morayta.
Dito na po sa ano.
Sa Morayta, oh.
Ayan, pwedeng yun yan. Ilog sa tubig yan.
Automatic to. Pwede mo ilubog sa tubig yung mga Richard Mille na chronograph watch. Ayan, oh. Richard Mille. So, marami siyang ibang, uh, ano, ah, variant color. May black, may orange, may blue. Ayan, oh. May G-Shock din siya. Tapos, siyempre, makikita natin sa inyo yung, ano, yung kanyang Invicta. Ayan, oh.
Ayan, bigla. Ayan.
O, yung mga mahihilig sa ganitong relo.
Please like, share, and subscribe Burnukztv.
Alright, mga katropa. So, andito tayo ngayon, ha, kay Boy Orig. O, sa mga nagtatanong sa akin, ha, about sa mga prices ng ano, ito, ito, pakikita ulit natin kay Boy Orig. Ayan, si Boy Orig, oh.
Shoutout po.
Ayan, oh. Ito yung kanyang mga relo, oh.
Shoutout po sa M G C I.
O, ayan, ha. O, yung, yung ano, yung kapatiran mo.
Ah, mga kapatid, punta lang po kayo rito.
O, yung kapatiran mo sa, ano, ang dating daan, o, M G C I.
Ah, M G C I po.
O, ito ngayon yung kanyang mga relo, ha. O, ayan, ha. Pagugulungan muna natin ng dahan-dahan, mga katropa pips.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan. Tapos ngayon, mamaya, iisa-isahin natin yung presyo niya. Ah, yung number mo, ha, ihanda mo uli yung number mo, ha, para makontak, makontak ng ating mga viewers, oh.
Ah,
Ayan yung mga relo ni Boy Orig, ha. Hmm. Ang dami niya ngayon latag. Oh. Ngayon, Boy Orig, saan tayo magsisimula?
ah,
Dito. O, ayan, dito.
ah, ayan, three five na lang yan.
three five.
Pag nanonood ng Vlog Auto.
Oo, three five.
Ito.
Presyo mo na, presyo mo.
Ito, two five, dos na lang.
Hmm, dos, tapos
Oh, ito. Pagpopo, ito, three five.
three five yung Omega, no?
Oh, mega. Ito, four five itong tatlo.
Oo, yung Omega. Ayan, four five yung tatlo.
Oh, ito naman, Bulgar, bigyan natin ng dos yan.
Bulgari. Mm.
Ito, one, one, two na lang.
Mm. O, yung mga ladies watch mo muna.
Mga five hundred natin bibigyan yan.
Nasa... O, yung ladies watch. O, yung mga ladies watch, ha. O, next, Seiko.
Ito, one three, bigyan na natin.
one three.
Ito, one K lang.
Oo. Mm.
Ah, ayan, one K lang yan. Ah.
O, one K, ha.
Ito, dito tayo. Ah, ito rin, oh, meron tayong ano, ha.
Ano yan?
Ito.
James oh oh seven.
Oh, sir, three five.
three five.
Oh, yan. Ito, one K. Bigyan natin eight hundred.
Hmm.
Ito, two five to.
eight, oh, two five.
five to na hindi nagagasgasin mo talaga.
Oh, yung ginagasgas.
Oo.
Oh, yung scratch proof.
Oh, pwede ito ilubog sa tubig ha.
Huwag mong subukan.
Ilang meters?
Masisira ang buhay mo.
Ah, basta fifteen meters pwede to.
Hmm, five fifty meters.
Oo.
Oh, ayan, yan, yan, yan. Ito, dito sa pangalawa, sa pangalawang layer, ito.
Ito, ito na. Ito, ito, bigyan na natin ng isang libo.
Hmm.
Ito, tagwa one three na lang yan. one three.
Ayan, ayan. one three, one three.
Ito. Ito. Dalawa na ito, bigyan na natin eight hundred.
Ah.
Ito, one three lang yan.
Ayan, one three.
one three yan, bigyan na natin.
Oh, yung Richard Mille mo.
three five.
Yung Richard Mille.
Ganun pa ng vlog mo, may bawas pa yan.
Oo, hanggang sa taas.
O, sa taas, three five ha.
Hmm.
Kung nanood ng vlog mo, tatlong libo na lang.
Oh, ayan. Ayan si ate. Ate, oh.
Morning po, te.
O ngayon, na, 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 presyo na ni, ano, ito ba? Boy Orig, ito, ito.
Oh, one three na lang yan, boss. Oh, one three.
Ayan, one three ito, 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 one three.
Oh, matic na yan, matic na yan.
Matik, puro matik, no?
Oh, matic.
Ayan, matik. Ngayon, ha, yung presyo. Ngayon, yung uh, forma naman ng mga relo, ang forma natin.
Sa presyo na tayo ngayon, tol.
Ha?
Sa presyo.
Bagsak presyo na. O, sale na ngayon si, ano, si Boy Orig. O, ito. Ayan, o. Papakita natin yung forma ng relo. Ayan. O. Iisa-isahin natin ipapakita sa inyo yung forma ng relo ni Boy Orig. Para nakikita nyo yung uh, angas ng dating ng relo. Ayan, ha. Oo.
Na chronograph yan, tol.
Oh, puro chronograph.
Chronograph yan.
Tapos ito yung kanyang ano, uh, oh oh seven, yung Omega. Ito, yung kanyang Omega na automatic. Ayan, ha. Hmm, Omega. Tapos umiikot pa, ano, yung bezel niya, no?
Oo, oh, umikot yan, umikot.
Oh, ayan, bezel niya umiikot, oh.
Ah, naro-rotate siya, naro-rotate.
Naro-rotate yung kanyang bezel. Ayan. Lahat yan, yung, ano, lahat ng Omega niya, ganyan, rotate din yung kanyang bezel. Oh, nahulog, ah. Ayan, oh. Ayan, ah. Oh, yung number ni ano ha, yung uh, gustong tumawag kay ano, kay ano, tumawag naman kayo ng uh, yung ano naman yung pagtawag ninyo. Ah, transaction talaga ha. Hindi po pwede yung tatanungin niyo lang si Boy Orig dahil ano pangalan mo, binata ka ba o ano. Oh, ito ngayon yung ha. Oh, ito yung number ni Boy Orig, oh.
Number na.
Ayan oh. Ayan oh. I-screenshot niyo yung number niya, tawagan niyo siya.
Apo, apo, dito lang po.
Oh, dito lang yan sa Carmen Planas. Ayan oh.
Ah, dito lang po tayo.
Mm.
Tawag lang po pag pupunta kayo.
Oo. Eh ano ah, kung uh, manggagaling kayo ng ano, ng Pasig, sakay lang kayo ng ano, ng Quiapo, no?
Oo.
Pati ng Quiapo,
Meron recto dun.
recto, sakay kayo ng recto, dire-diretso na, Morayta.
Dito lang po sa, ano, Citrus, Citrus Bank, dito sa may recto.
Sa Moray. Oo. Baba kayo ng kanto ng ano, Philtrust Bank, pag nakita nyo yung Philtrust Bank, yun na yun. Lakarin nyo lang ng konti, makita nyo na agad yung uh, kaharian ng Burautan.
Ah.
Hmm. Ayan, mga Bulgario, kita nyo to.
Oh, chronograph watch yung Bulgari niya, ha. Oh, yung Patek Philippe niya, ayan oh. Unti-unti, ipakikita natin isa-isa ha. Yung kanyang relo.
Quartz na, quartz yan, tol, quartz.
Ito, quartz to, no?
Ah.
Oh, quartz. Ito, ito naman, ito automatic.
Oh, yan ang matik.
Ito automatic, oh.
Ayan, pwedeng yun yan. Pwedeng lubog sa tubig yan.
Automatic to. Pwede mo ilubog sa tubig daw. Pero hindi ko mo pwede ilubog sa tubig, eh, lagi mo na ilulubog, di ba?
Eh, pwede naman.
Oh.
Kung maliligo ka, mag, ano ka, pwede yan.
Mm. Oh, ito naman yung kanyang mga Richard Mille na chronograph watch. Ano, Richard Mille. So marami siyang ibang uh, ano ah, variant color, may black, may orange, may blue. Ayan oh. May G-Shock din siya. Tapos siyempre, makikita natin sa inyo yung ano, yung kanyang Invicta, ayan oh.
Ayan, big ka. Ayan.
Oh, yung mga mahihilig sa ganitong relo, Invicta.
Punta lang po kayo rito.
Punta lang kayo dito, kay Boy Orig. Makakapamili kayo. Mas maganda kasi yung mag-walking kayo eh. Oh. Oh. Oh, like, share, and subscribe mga katropa. Ah.
Yun o.
Mm. Mm. Screenshot nyo lang. Tapos isend sa yung ano, F B page mo, no?
Oh, pwede, pwede.
Oh, may F B page siya, ah. Ano ba yung ano, F B page mo? Tanda mo na. Adrian, ano?
Aldrin, Yamson.
Aldrin. Oh, yung, yung kanyang F B page, Aldrin Yamson, ha? Aldrin Yamson, F B page. Hanapin nyo na lang. May kasamang ano yung pusa, no?
Puta.
Oh, yun. May kasama rin pusa yung kanyang ano, ah, profile picture. Ayan ha, mga katropa ha. Ito mga negotiable, ito negotiable ang mga presyo nito. Wala pa rito ano ha. Hindi pa yun ang final na ano niya na price ng kanyang ano, relo.
Repair, wala.
Ha? Like, share, and subscribe mga katropa. Ito pa, Timex, no?
Ah, five hundred na lang. Bigyan na natin.
five hundred na lang to. five hundred na lang daw to. Ayan o, binibigyan na niya ng five hundred to.
Oh, para, para pamasko, pamasko natin.
O, presyong ano, presyong patapon. O, presyong patapon. Pa, presyo na, pamigay na.
Ah, nine forty.
Hmm.
forty na? nine forty. nine forty.
Ito, mga ano, mga Rolex. Okay, mga katropa, ha? Hanggang dito lang tayo kay ano ha, sa pwesto ni Boy Orig. Eh siya, oh. Oh.
Shout out po.
Oh, shout out sa kanyang mga ano, sa mga anak mo, ano?
Ah, ano ko sa mga
Mga anak ni Boy Orig. Mga kapatiran.
nasuki natin yan.
Oh.
Shout out po.
Ayan ha, mga katropa, hanggang dito lang ha. God bless and bye-bye. Kita-kits sa susunod.
Paki-like, share, at subscribe sa Burnukz T V at pindutin ang bell icon para sa higit pang mga video.